Hi guys! Gagawa tayo ngayon ng bibingka sa kawali kasi magpapasko na, di ba? Try naman natin to. Gagawa muna tayo ng dry ingredients. One and a half cup ng rice flour, one cup of all-purpose flour, one cup ng white sugar, tsaka one tablespoon of baking powder. Mix natin muna yan. Ay, sisif muna natin pala yan. Para yung mga may buo-buo, eh ano, ma masala natin. Para sigurado. Mamaya may mga dumi-dumi pa, di ba? Masala. Ano siya, dry tsaka wet. So, dry muna ang gawin natin. Inuuna yung dry. Dry ingredients tawag nila dyan. Ayan. Tapos, set aside muna natin. So, gawa tayo ng dairy cream yan ng one fourth. Yan, yan nakikita niya, di ba, one fourth. Kukuha ako ng isa dyan, tutunawin para sa wet ingredients. Tutunawin muna, tapos palamigin. So, habang lumalamig yan, gawa muna tayo ng wet ingredients. Tatlong medium na egg. Tapos yung Coco Mama, meron yan sa palengke, two hundred milliliters. May, may malaki kasi niya, maliit lang ginamit ko. Tapos, three fourth na evap milk. Yan. Mix-mix muna. Pag na-mix na yan, tsaka ilalagay yung butter. Haluin mo munang mabuti kasi nasa ibabaw pa siya, oh. Kailangan, ano, ma-mix siya ng ano. Yan. Tapos, tsaka natin siya ilalagay, isasalin, ah, ilalagay sa wet ingredients natin. Kalahati muna. Kasi mahirap siyang tunawin, di ba? Mahirap tunawin. Yan. Medyo may katagalan yan. Kailangan, ano, yan, ganyan dapat ang ano, ang consistency niya. Pag ganyan na, yan, yung dahon ng saging, nagpakuha ko niya sa mister ko. Wala rito sa palengke namin.
Pero inano muna yan, na, in, yung saging na yan, dahon ng saging, ininit muna yan sa apoy para lumambot siya. Yan, malambot na, nakaporma na siya na para sa kawali. Tsaka pinahiran ng margarine. Margarine nilagay ko dun. Tapos yung mixture, tsaka na ilalagay. Nilagay ko lahat yung mixture namin na, na ginawa kasi kasya naman sa kawali namin eh. Kaya lang medyo makapal siya. Ayan. Takpan. Tapos lagi nating che-checkin. Yung pagtingin nyo eh hindi na siya ano. Habang nakasalang yan, gawa muna tayo ng ano, toppings. Keso, tsaka itlog na maalat. Para pag luto na yun, lalagay na natin sa ibabaw. Hindi siya nilalagay sa ano ha, yung basa pa. Yung sa mixture na basa, lulubog yan. Kaya dapat medyo, medyo luto na yung ano, yung ating bibingka yan, tulad niyan. Tsaka nyo ilalagay. Siguro niluto namin yung mga ano eh, forty-five minutes kasi makapal siya. Diba nilagay ko lahat yung mixture. Yan. Yung mixture daw pwede mo lagyan ng ano ha, ng uh, buko. Yung shredded uh, coconut. Sa akin hindi ko na nilagyan. Yan. Para malaman mo kung luto na, i-ano ka ng toothpick. Yan. Pag marami pang sumasama, hindi pa yung luto. Pag yung tingin mo na iluto na siya, na halos wala nang sumasama sa toothpick, pwede nang alisin. Kasi lipat mo na dyan. Yan. O, di ba? Ang ganda ng bibingka. Kakabusog siya, ha? <laughs> Pwede naman, optional na yan, lalagyan mo ng ano, uh, grated cheese. Para syempre malasa naman. Yan. Matagal siya naluto kasi makapal. Eh, ayoko na pang dalawa pang salang. Kasya naman sa kawali namin eh. Yan. May merienda na. May merienda na tayo. Pwede nilagyan ng ano, ng nyog. Hindi na ako nagnyog. Mahal eh. <laughs> Pwede na yan. Yan. Masarap siya, ha. Yan. Kain po tayo. Thanks for watching.